Mga Lods, live na po tayo ni Lods. Nata karon sa Cagayan de Oro City, mga idol. Nandito tayo ngayon sa Cagayan de Oro City, mga idol. Ito ako, idol, pakita ko sa inyo yung ano, yung budiga dito sa ano, sa pinagpupuntahan namin, idol, sa Cagayan de Oro City. Ayan oh. Yan, mga idol, nakita nyo. Yan, maraming bakal dito. Ito po yung ano, BME Corporation po ng ano, Cagayan de Oro City. Ito po yung nagtitinda ng mga hardware dito. Dito po yung mga tao bumibili ng mga ano, mga hardware material. Yan po, <clears throat> kagaya nito, mga idol, oh. Tignan nyo, yan, may tubo. Yan. Yung mga ano po, bumibili po dito, taga ibang lugar. Mayroon pong taga ano, Zamboanga, Surigao, Bukidnon, Valencia. Ayan, mga idol, oh. Ito po yung budiga nila, oh. Malaking budiga, oh. Ayan, oh. Mga malalaking budiga, mga idol. Ayan, oh. Kita niyo ito, ayan, malalaking budiga. Hanggang doon doon, mga idol, oh. Yan. Yan, oh. Busy po sila ngayon, mga idol, kasi maraming customer nila ngayon, mga idol, eh. Maraming maraming bumibili. Ayan, oh. Doon po mayroon po doon nag-loading ng ano, material doon sa unahan, mga idol. Ayan po. Ito yung BME, mga idol. Makikita nyo yung mga malalaking tubo dito, kinakarga nila. Kagaya nito, mga idol, oh. Ayan pa, oh, tignan nyo, nagkarga, oh. Mga wing van, kagaya mga 10-wheeler, mga malalaking ano. Dito kasi yung ano, pinakamalaking budiga sa ano eh, Cagayan de Oro City ng mga ano, ng hardware material, mga kalodi. Yan. Ano pa doon, mga kalodi, ilang budiga, oh, ayan oh, budiga. D4. Doon po yung ano, customer waiting area doon. Ayun. Yan. Yung makikita niyo ito, mga idol, ito po yung ano, budiga ng ano, ng BMA Corporation. Malaki yung budiga nila dito, mga kalods. Yan budiga nila, oh. Yung mga ano yan, mga kagamitan sa hardware, gaya ng mga yero, bakal.
Bakal, semento, angle bar, GI pipe, square tube, rectangular tube. Meron din silang ano dito, mga skim coat, mga pintura. Ayan, kumpleto po sila dito. May mga plywood, hardiflex, mga yero, mga iba pa mga idol. Marami dito mga idol. Kaya yung gusto mag ano ng tayo ng hardware dito sa Mindanao, oh, dito lang yung makikita yung ano, yung bodega ng BMA Corporation ng Cagayan de Oro City. Ayan. Ayan po.